Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikakakatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay na magsalita, nakaberdihan at kabastusan siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais bente singko ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Maging maramot sa pagbabalato para walang makakuha ng oras mong swerte. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes trenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikakatalo na apatnapu na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil magbibigay sa iyo para matalo. Sagittarius, oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mahilig magsalita, nang nagyayabang, na may kabastusan pa magsalita, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwanan sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't pito na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil pwede kang malasin kagad at matalo at sa player na malalaki ang tainga. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo.